Oh.
Stop!
Oh, hap hap ayo.
Ay, sus.
Hap hap. Dito no naglain
Ay, bibi, ay, bibi.
Ay, sus.
siguro.
Maapa ka.
Uy, baba dyan, dyan. Baba na dyan. Kinain mo na na yung ano ko. Huwag yan.
Ay! Ano kain na yung slipper sa akin?
Yan, dyan lang. Mga damo-damo lang. Kinain yung slippers mo?
Super.
Sa na mawa eh.
Hindi na yung red sa akin.
Gulba ahulon.
Siyempre.
Ay, ko ah.
Oh, tumbok sana na ito sa ate.
Ang daming rabbit, oh.
Baho lang mo.
Este abo.
Yan, nagalaro po sila.
Ba't ganyan yung balahibo niyo, no? Yung isa?
Pangit. Rabbit, come here.
Nagkasakit yan sila, eh. Buti nga nabuhay pa eh.
Oo nga.
Oh, takbo ng takbo.
Yung ano, no, kakaiba ang kulay. Itong isa parang pusa lang ang kulay eh.
Iba yung try yan. Ay, iba yung try man. Iba try. Ay! Stop!
Mm.
<laughs>
<laughs> Sige kadalagan.
Oh.
Wah!
Ay,
<laughs>
Takot.
nadarag mo eh. Play kayo doon, oh, playing.
Papa, play dan pasa.
Yan, mo lang pag
Ang tatay ng mga ito, yan, isa sa kanila.
Oo.
Nasa.
Eh, bakit ay nakakuha sa kulay ng nanay?
Yung namatay, di ba, ay itim yun?
Ay, itim.
Kag ano, matan. Yata tong kulay yung isa.
Wala sa akin.
ganun yun, oh.
Mm.
Pag-touch mo, ganun yun, ah.
Ay, sana sila pa?
Papa, play sa akin.
Sana yung isa? Yung gray? Ayun oh.
Oh, ayan na. Pakawala.
Dila mo pa yan dyan, dila mo na kita para ano.
Banding sila oh. Ano ko na yung nagatunog?
Doon, doon. Na. Doon na, doon na. Doon, to, salubungin mo to.
Sana yung airplane to?
Tago yan sa clouds. Hello. Oh, playing kayo doon, oh, punta doon, oh.
Hindi sa akin.
Hello, rabbit! Gatumpok sandad to ho.
No. Banding nga sila.
We've been Spider-Man.
Hmm, isa dito. Yung nanay nagkakain.
Spider-Man.
Hello.